Gulay na laing sa Jollibee, rapsa! Opo, kumain ako ng gulay sa Jollibee at laing pa. Kung ang iba nagdadala ng kanin, ako naman po nagdala ng laing.
Match na match sa Chicken Joy na kay sarap.
Samahan pa ng iced coffee, pampagana ng sobra. Spicy Jolly Chicken with rice ang order ko. May kasama ng french fries na paborito ko.
Yan, kain tayo. May dala si Madam Galang laing sa Jollibee. <laughs> Kain guys. Dahil ako ay Bicolana, favorite ko ang laing. Kain tayo ng lunch.
Oops, dyan muna kayo at i-enjoyin ko muna ang pagkain ko. Nagdala nga ako nito dahil kanina nagmamadali ako. Sabi ko, kakain ako dito sa Jollibee at dadalhin ko na lang ang laing luto ko. Ayan, inuna ko na ngang kainin ang french fries ko.
Papatingin
Ang mga katabi ko. Alam ko, likes nyo din ang ulam ko. Siyempre, masarap to. Maanghang-anghang dahil lutong Bicol yata ito. Pasensya na, plastic labo nga lang ang nilagyan ko para hindi na nga maghugas ang madam nyo. Sige na nga, next time sa dahon na ng saging ang babalutan ko para hindi na makadagdag sa garbage pollution na problema ng mundo. Feel na feel ang saya at at home na at home ka.
Busog
Match na happy heart pa kahit mag-isa.
kakaiba.
Kakaiba ang experience kong ito. Akala ko nung una, masasaway ako ng mga service crew kasi ang iba ngang restaurant, bawal magdala ng pagkain galing sa labas. Pero dito, hinayaan lang nila ako lalo't nakikitang sarap na sarap at enjoy ako. Ito ang napakasayang kwentong Jollibee ko. Ano rin ba yung kwento mo? Comment mo naman sa video ko. Babasahin ko sa baba nito.
Please.
Follow, like, and share!